Hello guys! Nandito nga pala tayo sa Seaside Mall ng Bayangbang, Pangasinan at siyempre hindi mawawala si Rita na lagi nandiyan sa ating tabi Sana tayo magpunta at lagi siyang kasama guys hindi pwede na hindi siya kasama alright wala tayong magagawa no? Uh, ikot ikot muna tayo dito sa Seaside Mall nandito nga pala tayo sa second floor guys no? ng uh, ayan na tumiikot-ikot tayo dito habang ang ating mga grocery ay nakapila pa yung maraming tao dito guys at ito yung sentro ng pamilihan talaga dito sa uh, banda sa lugar namin Bautista at uh, Bayangbang no? dito yung sentro ng pilihan ayan ikot-ikot tayo yan ang aking dalagay mahilig sa mga propaganda guys, syempre hindi pa natin pinapayagan na gumamit mga pampaganda, papa beauty kasi bata pa siya baka uh, may masamang ito para sa kanya alright, na tayo guys, yan pupunta na tayo doon at check natin yung ating nakapila na pinamili, you no, know, baka uh, umabot sa cashier sya nga pala mcdonald dito uh, dito sa tabi you no know. At yun naman yung bagger, ah, uh, bagger, ah, yung baguettes, yan. So, uh, dito tayo kumakain yung mga sa, sansubya uh, sa Macto, no? Ayan, pagka hindi tayo... Ayan, pagka hindi tayo magsaspera, ang malaking alam natin, dito tayo kumakain. Ayan, pag hindi tayo nagtitipid. Pero pag nagtitipid tayo, dun lang tayo. For so, magturo you know, you know. guys, kasi dito sa McDonald's, mm -hmm. pag kumain ka, ay... ay hindi bababa sa 600 to 700 eh? na ating nauubos maganda rin sa labas may 250 wow. ka lang kasi ka na, may sabaw ka pa alright then... ayan so kasalan natin yung ating kasama guys Ay, ayan so, natin siya ang na kasi so, nga pala guys iba yung uh, iba yung bayaran ng pang uh, wholesale iba din yung sa grocery Mm -hmm. sa so na kung yung, natin natin natin, tayo, yung Na pong Ay, yeah, naman. medyo na sa kahang. <laughs> guys. At syempre, hindi tayo patitinak. sa kanya na Wow! So, i-ano lang natin yan. Laman? Yeah. So, mm. pinapagalitan diba pa, tayo dyan guys. pa? natin. Ah. <coughs> uh, <So, spray. laughs> Yeah, yeah. so relax lang tayo so, oke okay, so oke okay, so hanggang dito na lang aming video guys marami so, kapapanood sa aming mga video guys bye bye